Magandang araw po sa lahat at uh, hapon na dito sa kabundukan, no guys. At uh, ngayon sa araw na to ay magbablog po tayo patungkol po sa strawberry guys. Ayan. So lahat pwede mag-alaga ng strawberry guys at magtanim ng strawberry. At uh, ituturo po natin ngayon kung paano magpapabunga, magpaparami at uh, mag-alaga ng uh, pananim na uh, strawberry guys. Ayan. So ngayon ay kainin na po natin. Kainin na po natin to guys. Ayan. Uh, tignan natin kung matamis siya o hindi. Mm. Matamis. Masarap siya guys. Mm. 'Di ba yung mga iba dito ay maasim? Pero ito ay hindi siya maasim guys. Ang sarap. Masarap siya guys. Ayan. Mm. So dito guys, kung makikita po ninyo, ah, meron tayong mga nagbunga na, no? Actually, nakalipas na ito. Hindi natin nabidyohan yung mga nakaraan kasi ah, matagal tayong wala dito sa ating pong ah, kuan, ah, jungle school guys. So na hindi masyadong naalagaan yung ating mga strawberry. Actually, hindi lamang ito yung mga strawberry ko guys. Ah, meron pa doon sa school, meron pa po doon sa baba, ayan, doon sa ating kondon. Yan doon banda, yan, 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 yan. Ah, nandyan yung ating mga pananim na iba. May bulaklak na rin po yung iba doon at doon tayo nagpaparami pa ng maraming strawberry guys. Ah, dito ipapakita po natin. Ah, kung nakita po ninyo guys ay ayan oh. Ah, maraming ah, pinagkuhanan, no. <laughs> Pinagkuhanan ng bunga ng strawberry guys. Ayan. So yung iba ay nagbubunga pa at nagbubulaklak pa po yung mga iba guys. Ayan. So dito ay hindi masyadong naiinitan kasi kaya ganito. Ayan. Malaki oh. Hmm. Malaki guys. Malaki yung mga bunga ng iba. Ayan. So dito ay ayan. Pwede nang kainin guys. Mamaya ipapakita ko po sa inyo. Kakainin natin to. Ito hindi pa pwedeng kainin. <laughs> Ayan. So dito, ayan, ang dami. Ang dami niyang bunga guys. So dito na, makita nyo guys, yung mga malalaking kwan. Ito ay kinainan na ng bunga ng uh, ating strawberry ng ating mga estudyante dito sa taas. <laughs> Pag nakita nila, nako, wala na yan, kakainin nila. So dito ang dami oh, ang daming kinainan guys. Ayan, sa isang puno ng strawberry, marami actually yung bunga niya. Yan, so dito ay nagbubulaklak lang pa yung mga iba. Yan, bunga po yan. So ito bulaklak tapos bunga guys, ayan oh. Yan, bunga. Ayan, tapos dito naman, na kinainan na. Ayan oh, naputol-putulan na guys. Ah, kahit dito, meron pang bunga. Dito naman ay, nagito, salukuyang nagbubulaklak pa lang oh. Ayan oh. Hmm. Tapos ito, wala na. Kinainan na to guys oh. Ang dami ng, ito guys, kinainan na. Ayan. Ang dami ng uh, kinuhanan na kinainan. Tapos ito, namumulaklak pa lang. Ayan. Namumulaklak. At ang mga iba dito guys ay, ito, bagong uh, lipat lang yung mga iba. Kaya walang bulaklak yung mga iba dyan. Ayan. So, Marami namang may bulaklak katulad nito. Ayan, no. Kinainan na, actually nakuhan na. Uh, ayan na yung mga kanyang bulaklak niya guys. So kahit dito meron po. Hmm. Ayan. So unang i-discuss po natin ay kung paano magparami. Ayan. So actually itong kuwan natin, itong uh, strawberry guys ay merong parang nagsusuhi siya katulad nito. Kung makita po ninyo itong mga ito, ayan. Ayan. Oh, tingnan po ninyo. Ito. Nagsusuhi po siya guys. Ayan. So, eh, kinako lang po ito. Iti, pinapatong lang po sa, ito, sa maliit na pot na ganito. Ito, ito. Maliit po siyang pot na ganito. O, i-direct nyo na po ng ganito. Okay lang po. Mas maganda para wala ng transplant plus transplant, transplant. Ayan. So, lagyan nyo ng lupa. Tapos ipatong to. Tapos, hintayin na kung saan ay magkuan na, mag, ito, magugat. At pagkatapos ng twenty-one days o three weeks guys ay putulin na kasi para maging independent na siya. Ayan. So ito ay tag ito, wala pang two weeks guys. So kaya lang dapat sana mayroon ng kwan ito, mayroon ng uh, pot na pinanlagyan sa kanya para tuloy-tuloy na siya kung uh, tag ito. Ang dami, ang bilis. Ang bilis niya magparami guys. Yung kanyang kwan, mga suhi. Ayan, sa akin pinuputol ko na lang. Ayan no. Yung mga nakabitin ng mga suhi-suhi niya guys. So ganun lang pagpaparami guys. Eh, yung isang puno ay kaya niyang kaya niyang mag-create ng ganito, yung isang puno natin ganito, kaya niyang mag-create ng sabay-sabay na lima na suhi guys. Yan. Kaya niya. Tapos yung isang ganito ay hindi, pinuputulan ko lang kasi yan oh. Pinutulan ko guys oh. Ayan. Ah, uh, pwede siyang makapagkuan sa isang linya lang. Itong ganitong isang suhi lang guys ay pwedeng maging tatlo. Ayan, kung uh, nasa kwan siya, nasa plat siya o nasa lupa siya guys. Ayan. So ganun lang po magparami. Ayan. Ngayon naman po ay pag-uusapan natin kung paano po uh, mag-alaga. Ayan. So ang gagawin lang po natin dito sa strawberry, actually madali lang uh, alagaan ng strawberry guys. Uh, kahit walang spray dito o ano pa man, basta diligan mo. Ayan, diligan mo siya. At kung uh, tag ito, uh, mawawala ka talaga ng mga ilang araw, talagang malalanta siya kapag ka nasa pot o nasa tag ito, paso lang siya guys. Ayan. So, yun ang kuwan natin dito sa strawberry. Basta madiligan lang siya araw-araw. Ayan. At uh, talagang uh, kailangan po niya talaga ng tubig ito kasi madaling malanta kapag walang tubig guys. Ayan. So, ang gagawin natin ay talagang diligan po natin kapag nakita na natin nagtuyo-tuyo. Kasi ito, uh, katulad nito, nakita po ninyo, medyo tuyo-tuyo na guys. Kasi uh, nasa baba kami, uh, bumaba kami. Ayan. Ngayon ay kaakyat lang namin. Kaya medyo ganyan. So, pagdilig lang, tapos kung gusto niyo ma maganda talaga yung inyong uh, tawag ito, ang inyong Mga strawberry guys ay kailangan naman na kung saan ay merong pong tag ito, uh, kayong ilalagay na pataba. Lalong-lalo na kapag ka nasa uh, tag ito, paso. Uh, nasa paso lang siya guys, kailangan po niya ng pataba para mayroon naman po siyang nutrients na makakain. Either organic or uh, kung po yung inyo pong uh, tag ito, uh, ilalagay sa kanya, pwedeng pwede po yung commercial din. Ayan. So maganda po na kung saan ay tunawin nyo yung maliit na complete, uh, complete, ayan, yung fourteen fourteen, uh, kung commercial po yung inyo pong uh, gagamitin na pataba guys, uh, tunawin nyo lang po yung maliit sa isang dakot po ay ilagay nyo sa isang balde, tapos yun po yung pandilig ninyo guys. Yan lang. At yun po, pagka na kuha na po ninyo at kapag ka talagang full grown na po siya, parang ganito, yan, full grown na po siya. Ah, uh, pagka nilagyan po ito ng kuha ng pataba guys na pagpabulaklak o pampabunga, magbulaklak na po yan siya agad-agad. Ayan, mamunga na yan siya agad-agad. So yun po yung uh, kuwan po ng pagpapa, kuwan naman, pagpapabunga. Kapag ka malaki na siya, pag maliit pa, wag mo munang pabulaklakin. Pero kapag ka, katulad nito, malalaki na yung mga puno guys. Ayan, malalaki na yung mga puno at talagang makapal na yung kanyang tagito dahon, pwede na po siyang pabulaklakin at pabungahin. Para sa ganun ay marami po. Katulad po nito, tignan po ninyo. 'Di ba ang ganda po ng kanya, ng tagito, ang dami po niya at ma malago po yung dahon niya. Ang bunga, ang binunga na po nito ay napakarami na po. Yan oh. Hmm, tingnan niyo. Nakuhanan na po. <laughs> Yan. Isa na lang natitira. Kakainin ko pa mamaya. Yan. Ito, ayan oh. Yan, marami yung uh, nakuhanan na nakuhanan tagito na uh, ng bunga niya. Kaya bilangin natin yung nakuhanan. one, two, three, four, five, six, seven. Pangwalo po siya, guys. Na pangwalo. So, yung iba mas marami. At tulad nito, marami to, maraming nakuha dito. Yan. Mm. So, ganun po siya. Pagka malaki na po siya, yan, malaki na yung kanyang puno at talagang malago na po siya, lagyan po ng pampabulaklak. Kung ayaw po ninyo ng commercial, pwede rin pong uh, organic. Yung uh, ito, yung uh, uh, plant, ito, fruit F P J, no? So, yung mga kwan po natin, mga uh, sobra-sobrang mga balat ng mga prutas o mga uh, tag ito, mga gulay, tapos lagyan po ninyo ng tag ito, ng asukal. Uh, equal ratio lang kung gaano karami yung tag ito, kung gaano karami yung uh, yung binalatan o ng prutas guys, ay ganun din karami yung asukal. Ayan, i-ferment po ninyo ng seven days, tapos kuhanan po ninyo ng uh, kanyang tag ito, kanyang tubig. At uh, equivalent po ng dalawang kutsara, isang litro. Ipapaliwanag po natin yun sa susunod para sa ganun ay uh, sa ibang video naman po yun guys. Ayan. So, ayan, marami na pong nakuha dito guys. Ayan. Hindi lang po kami, pati yung mga estudyante namin pag wala kami dito, <laughs> kinakain nila. <laughs> Ayan.
So, ganyan guys. Ngayon, ah, napakasimple lang. Hindi po mahirap po talaga. Yan, ang mag-alaga po ng ganito. Actually, kung talagang pinarami ko to, sobrang dami na po guys. Kaya lang, rolling kasi dito sa amin. Papakita ko po sa inyo. Ayan oh, rolling. Pero meron akong maraming tanim doon sa baba. Nagpaparami po ako doon. Oh, papakan ko. Nagpaparami. Oh, tingnan, kita po ninyo yung mga kwan na yan. Yan po yung strawberry na pinaparami ko. Ang dami. Kaya lang masyadong shaky kasi isinom ko. Yan. Yan. So, ang dami dyan guys. Yung tanim ko dyan. Di ba po sa strawberry, marami pa pong mga tanim dyan. Ayan. So, pinapadami ko po dyan. Marami pa dun sa may school guys. Marami pa. Ayan. So, next ay isa-isahin po natin kung ano po yung mga gagawin po natin sa mga susunod. At uh, abangan nyo lang po at ipapakita po natin kapag ka, ito naman po ay mga huminog na. Ayan. Paano na lang kapag ka mayroon kang isang libong ganito? <laughs> So, hindi ka maubusan ng tag ito, ng pagkain ng strawberry. Pwede mo rin gawing business. Ayan, pwedeng pwede po. Marami po. Kahit saan po pwede po mag-alaga at magtanim po ng strawberry guys. Ayan, sa susunod na araw to, siguro hinog na to. Ngayon naman po ay pipitasin na natin to at kakainin natin. So ngayon ay kainin na po natin. Kainin na po natin to guys. Ayan. Uh, tignan natin kung matamis siya o hindi. Mm. Matamis. Masarap siya guys. Mm. So ganun lang po yung ating pong uh, video ngayon. Uh, sana po ay nagustuhan nyo. Don't forget to like and subscribe sa ating pong channel. At hanggang dito na lamang po tayo. God bless po sa bawat isa.